Nahaharap ang Japan sa pangangailangan ng imigrante. COVID at pandaigdigang kompetisyon para sa skilled workers pilit binabago ng lahat. Ang pang-ekonomiyang rebound, mula sa kailaliman ng COVID nineteen pandemya, ay nakita ang demand para sa mga manggagawa, na puwersahang ma-revive ng maraming mga bansa sa buong mundo. Maraming mga employer, lalo na sa mga advanced na ekonomiya, ang nakatagpo ng walang katulad na mga paghihirap sa pagpuno ng mga posisyon. Ang mga pre-existing na issue, sa paligid ng mababang sahod, at pagtanda ng populasyon, ay nadagdagan ng isang paglipat sa mga inaasahan tungkol sa pagtatrabaho mula sa bahay at iba pang mga kondisyon nito. Ang iba pang mga komplikasyon ay nagmula sa pagsasara ng mga hangganan sa panahon ng pandemya, na nagdala ng internasyonal na pagkilos ng paggawa at ito ay nahinto. Pinalalaki nito ang mga stake sa matagal ng mga debate sa loob ng bansa, sa lawak kung saan ang imigrasyon ay dapat maging bahagi ng sagot sa pagbuo ng matatag na workforce at pambansang kasaganaan. Sa kaso ng Japan, sa patuloy na pagbaba ng birth rates at pagtanda ng populasyon, tila kinikilala ng bansa ang lalim ng pangangailangan nito para sa mga migrante, at nagsisimulang gumawa ng mga pangunahing paglilipat sa teknikal, patakaran, at kultura upang mapaunlakan sila. Ang pagkakaroon ng kabiguan at upang maakit kahit saan, malapit sa target na bilang ng mga dayuhang manggagawa, sa gitna ng isang pandaigdigang karera ng kasanayan, ang Tokyo ay isinasaalang-alang ang pagpapalawak ng isang programa para sa mga manggagawa na may mga tiyak na kasanayan mula sa paggawa ng barko at konstruksyon, at sa ibang pang mga sektor na nagdurusa din sa kakulangan sa paggawa. Ang mga sampung taon nang naninirahan sa Japan ay maituturing na permanent residency. Kasama ng pamahalaan, sila ay magpapadala rin ng welcome message sa mga pumupunta sa trabaho. Noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, inilabas ng Ministry of Justice ang Roadmap para sa isang lipunan na nakikipagkapwa sa mga dayuhan. Ngayong taon, ang Japan ay nasa ikalabinlimang pwesto sa isandaan at apat na bansa na binigyan ng Chandler Institute of Governance na nakabase sa Singapore sa pagiging epektibo ng kanilang pamamahala.
Ang paghina ng yen sa pinakamababang antas nito, laban sa dolyar sa mga dekada, ay ginagawang mas mahirap para sa post-coronavirus Japan, na maakit ang mga dayuhang manggagawa. Dahil dito, mas mahalaga para sa pamahalaan na magbigay ng malinaw na pahayag, ng layunin na ang Japan ay bukas at handa na sumali sa karera para sa mga manggagawa. Ang mga pagbabagong tulad nito ay makakatulong lamang sa pangmatagalang katayuan ng Japan sa pandaigdigang entablado. Sa lakas paggawa bilang isang pangunahing bahagi ng pandaigdigang competitiveness ng Japan, ang pag-asa ay ang mga paglipat ng patakaran na ito ay makakatulong sa bansa na punan ang parehong mataas at mababang kasanayan sa mga kakulangan sa paggawa. Ang iba pang mga maunlad na bansa ay nag-aayos din ng kanilang mga patakaran sa imigrasyon upang punan ang mga pangangailangan sa manggagawa. Ang Canada, na nagtitiis sa pinakamasamang kakulangan sa paggawa sa mga miyembro ng Organization for Economic Cooperation and Development, sa kabila ng matagal na pagiging bukas nito sa imigrasyon, ay lumuwag ang mga kondisyon sa ilan sa mga programa ng visa nito. Ang mga kinakailangan para sa mga bihasang manggagawa, upang maging karapat-dapat bilang mga imigrante, ay malawak na maluwag, na may isang mata, lalo na patungo sa mga mula sa mga sektor, tulad ng artipisyal na katalinuhan, at pag-unlad ng software. Naibaba ang mga hadlang sa permanenteng residency ng marami sa mga nasa bansa na may temporary visa, lalo na ang mga healthcare workers at foreign students. Bago pa man ito, mahigit isang kapat ng mga dayuhang estudyante ang karaniwang nananatili sa bansa upang maging permanenteng residente. Malaki rin ang puhunan ng Ottawa sa pagpapataas ng antas ng kasanayan ng domestic workforce nito, upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga maliliit at mid-size na negosyo, na nakikipagtulungan sa mga unibersidad at pribadong sektor, upang tumugma sa mga talento sa mga pangangailangan na nakatuon sa hinaharap. Ang Australia at ang U K ay parehong nakakaranas din ng matinding kakulangan ng manggagawa sa maraming sektor, ngunit nahaharap sa malakas na anti-immigration sentiments sa kanilang publiko. Noong Setyembre, ang mga lider ng negosyo ng Australia at mga opisyal ng pamahalaan ay nagtipon para sa isang Jobs and Skills Summit, kung saan taimtim nilang pinagtatalunan kung paano bumuo ng isang mas mahusay na sinanay at mas produktibong lakas ng trabaho, mapalakas ang tunay na sahod at mga pamantayan sa pamumuhay, at lumikha ng higit pang mga pagkakataon para sa mas maraming mga Australiano sa mas matagal na termino, habang tinutugunan ang mga kakulangan sa paggawa ngayon.
Ang mga kontrol sa hangganan ng COVID ng Australia ay kabilang sa pinakamahigpit sa mundo, na lumikha ng malubhang komplikasyon para sa mga sektor tulad ng agrikultura na nakasalalay sa mga migranteng mababa ang kasanayan, na pumapasok na may pansamantalang visa. Ang isang hindi mahusay na burokrasya ay nangangahulugang ang mga aplikasyon ng visa at pag-renew ay nakabacklog ngayon ng hanggang sa labing walong buwan. Ang ekonomiya ng U K, samantala, ay maikli isang tinatayang one point three milyong manggagawa, lalo na sa mga sektor tulad ng konstruksyon, hospitality, at pangangalagang pangkalusugan, habang kopang sa double-digit inflation. Ang twenty sixteen referendum boto ng bansa, na umalis sa E U ay hinihimok sa malaking bahagi ng mga damdamin ng anti-imigrasyon, gayunpaman, at ang maikling panunungkulan ni Liz Truss, bilang punong ministro na nagtapos noong nakaraang buwan, ay nakita siyang gumawa ng walang headway sa mga pagsisikap, na i-plug ang mga puwang ng kasanayan, sa mga bagong daloy ng migrante. Ipinapakita ng mga halimbawang ito, na habang sapat na madali upang sabihin na kailangan lamang ng mga pamahalaan, na tingnan ang kanilang mga pangangailangan sa paggawa, at ayusin ang kanilang mga patakaran ng naaayon, ang mga autoridad ay dapat ding mag-juggle ng damdamin ng publiko at iba pang mga pampulitika, at pang-ekonomiyang mga kadahilanan, tulad ng implasyon, plus panlipunan at kultural na pagsasaalang-alang. Sa pagkakataong ito, Japan sana ay struck ang balanseng karapatan. At dito po nagtatapos ang ating article video tungkol sa Japan na nahaharap sa matinding pangangailangan ng migrante. Salamat sa inyong panonood at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa muli.